Doble ang sakit na nararamdaman ng pamilya ni Ronald. Matapos na pumanaw siya dahil sa kanyang sakit, ay hindi raw nila kayang mabilhan ng maayos na kabaong ang binata. Si Ronald ay nagtatrabaho sa sakada bilang mananapas ng tubo para masuportahan ang kanyang ina dito sa Aklan. Matapos ang mahigit isang taon ay pumanaw din ang kanyang ina. At nitong nakalipas na buwan naman ay nagkasakit si Ronald. Matapos ang ilang araw, hindi na nito kinaya ang sakit at pumanaw ito. Nang magtanong raw sila sa punerarya kung magkano ang pinakamurang kabaong, ay hindi raw nila ito kinaya. Dahil sa kawalan ng kakayanang pinansyal, bumili na lang raw ng kapiranggot na plywood at plastic cover ang mga ito at ito ang ginamit sa kabaong.
Mm, mm.
Mabutang imaw di karon sa ana nga kabaong.
Mm, mm.
Maobrahan lang imaw temporary sir ay wa man imaw it kuan da.
Wa ita
Mga igmanghod man.
ah, wa tigmanghod?
Mm.
Bali ikaw kaano-ano nana ikaw?
Ana ko nga ingkampod.
Ah, ingkampod ikaw pinsan, oo.
Mm.
Bali
Hay anang tiya nga ron sir do no, nag dipinipara karon ito sa amon.
mm. Mm, mm.
Nanay, nanay karon.
Oo. Oo. Bali ro nagapangabuhi ta imo ra isa isahanon.
Mm. Tagkuan patay imaw sir.
Patay na ang nanay at tatay.
Mm. Hay haron anang tiya ho magmanghod anang nanay ko ag anang na, nanay man karon.
Mm. Tar.
Mm.
Okay, paano imaw namatay? Anong kinamatay nana?
Siguro sir hay tag nagaga sa mga pinakada ut amakon imaw ra.
Ha?
Sakada.
Sa sakada?
Oo.
Oh, padapas tubo?
Mm.
Oo, oo. Tapos?
Tapos ay ging kinuwan da ra imaw sir ho gin inubo.
Mm, mm.
Ag
Pilang years imaw sa sakada?
eh manugpanaw ngani ra imaw sir sakada kon way ba mag madisgrasya nga ra.
Mm. So mabuhay
Halos taon-taon raw ay pabalik-balik ito sa sakada o pananapas ng tubo sa Tarlac. Sumula dito sa probinsya ng Aklan, bago sila pumunta doon ay nagka-cash advance na agad daw sila doon sa kanilang amo.
Hindi unta sir ay anang manghod ng magulang nga ron hay kuan man manugpanaw man sa raya nga ra nga sakada nga ra nanda man.
Mm, mm, mm.
Nagbuo ron imaw it insipo man parang ipakuan kay nanay na nga to.
Mm, mm.
Hay.
Dito ay ipinapaliwanag ni ate na yung magkakapatid na lamang pala ang natira, no, sa magkapamilya. Itong si Kuya Ronald at ang isang kapatid or kuya niya. Kaso yun nga, yung halos libing na sila sa utang doon sa kontraktor sa Sakada na nagdadala sa kanila sa Tarlac.
Ang kanyang kuya ay mayroon ng utang na umaabot ng nineteen thousand pesos. So kahit taon-taon sumasabak siya sa sakada ay nahihirapan siyang makapagbayad agad, no? So ibig sabihin wala pang pan, wala pang season ng pananapas ng tubo ay may utang na agad sila. So nagkataon na sa panahon daw na ito ay walang wala sila, hindi na sila makapag-utang pa sa kontraktor.
Lang karon ro gatiis kana it pagdipara hindi man di man ka pungko ron, di man kabangon, ga ubog lang ron imaw.
Mm. Mm.
Ito naman yung kanyang
Hay duyon ron akon
Kabuhay ta, Nay?
tiyahin na talagang nag-alaga sa kanya nung panahon na nagkasakit.
sang Domingo sang dayong.
Talagang sabi dito ni nanay, talagang nakaratay na lang ito si Kuya Ronald sa karamdaman. Hindi na raw ito makalakad ng mga panahon na yon at siya na nga lang yung uh, tumutulong dito, nagpapakain, papaligo, mga ganyan.
May matkuan iya sa ubong.
Wa
Ito naman ang kuya ni Kuya Ronald. Nagtatrabaho rin siya bilang takatapas ng tubo or sa sakada.
Pero buhay pa man
Ang kwento niya dito sa amin,
Oo.
Ikaw mo man
dalawang linggo raw na na-confine sa ospital ang kanyang kapatid.
Ako man siya nagbantay ito.
Inuli ni imaw dahil
Noong nandoon daw sila sa
Oh,
ginawa niya sa ospital.
ospital, nakiusap sa kanya ang kapatid na iuwi na lang daw siya dahil na tatakot ito na baka tumaas ang kanilang bayarin sa ospital.
oh naghambae man imaw nga iguwa iguwa maguwa man lang kita no. Siguro hindi imo sarang siguro ospital. Ginuwa lang takon. Wa siguro ako pagkuan ospital to bawa man ang gasto siguro.
Mm.
Wa man ako gasto, wa man ako pangita abi.
Mm.
Pobre kita abi kami ngara.
Ikaw, ano imong trabaho?
Wa kapanaw na sakada man kara.
Hmm.
Hmm.
Ay pagkapatay bi nanay nga tayo nag-utang tabi ako pa.
Para pay
Mm, para makaubong si nanay nga tuman.
Mm. So after magubong man imo arang manghod, mapasakada ka man.
Oo, may utang ba ni ako?
Pila yung utang?
Yuman raya yuman ka disnuibe.
Mm. Ah, ginautangan agi ninyo wa bisan wa pa ta kamo katrabaho?
Oo.
Hmm.
Tapos
Para sa alin do utang ngaron?
Pagkapatay ni nanay man.
Mm.
Ah.
suro disnuybe mil nga ron hay sa bilog nga pilang bulan man nimo ron nga trabaho sa sakada?
Mm.
Kuan lang kami ito, dayong, dayong buwan nagtunga man lang kami, Starlock.
Mm.
Oo, so mabayaran nyo nimo ro disnuybe nga ron?
Hindi aron maimpas.
Ah, so tapos pagka tapas man kamo tubo next year man, balikan nyo man nimo?
Balikan nyo man.
Hmm.
Oh.
Sa loob raw ng dalawang buwan na tuloy-tuloy na trabaho sa tubuhan ay hindi raw nila mababayaran kaagad yung nineteen thousand pesos na yon.
Kumporme lang nga plywood niya kabaong para sa imong manghod.
Oo.
Wa gid anti
Wa gid wa gid kamo't ibang pamilya nga makasuporta kinyo mana?
Wa gid, wa gid.
At dahil naawa talaga sa kanila ang kanilang mga kasimaryo o mga kabarangay, dahil sa sobrang layo pa ng lugar na ito, ay dumulog sila sa himpilan ng G M A Kalibo at uh, minessage nila sa pamamagitan ng Facebook at naisend nga itong kalagayan nila. At uh, isa sa mga natalakay ito sa G M A Kalibo sa kanilang mga programa kaninang umaga. At uh, agad naman dito na narinig ng aming uh, lokal na alkalde dito sa bayan ng Kalibo, si Mayor Juris, itong uh, pangyayari na agad naman na tinugunan itong problema ng pamilya. Sa mga non-Aklanon viewers pala natin, itong lugar na ito ay hindi na po ito sakop ng bayan ng Kalibo kung saan namumuno itong si Mayor Juris. Pero ganun pa man ay talagang kahit sa ibang bayan ito ay tinugunan niya ito at uh, personal na binisita at nagbigay ng tulong.
ta dato nga kabaong?
Uh, gin-check naton do anang sitwasyon agud may first hand na experience kita, makita gid naton kung ano ro sitwasyon na makaron iya.
Oo. Mm.
So that's why nagtunan gid naton na ano. Dahil pagkakita nakon sa news kay naagahon sa G M A na ano hay may ko kasubo ba anang sitwasyon na ano.
Oo. Mm. Mm, mm. Mayor, so ano imong naabtan pag-abot ninyo?
Ah, ginturo ginpakita tag anang kabaong na una na plywood man lang tapos ginbutangan man lang it plastic cover na ano, tapos at least makan may disente yun imo na kabaong na.
Mm. Mm. Mm.
Ano inyong reaksyon kaina?
Nagpasalamat gid kami sir nga ging kuan nana it kabaong nga manami man ana nga pag pag nagkuan imaw dikara sa amon nga kuan, nagpasalamat kabahoe gid among pasalamat kana nag-abot ana nga bulig nga nagkuan kana.
Mm.